What's up, mga ka-sports? Mainit na namang balita, Jake Paul lalaban sa MMA at Spence Jr. pinasilip ang sparring kontra Jermell Charlo. Ngunit bago yan, mga ka-sports, makisuyo muna ako. Pahampas naman ang subscribe button at i-hit ang notification bell for more updates sa ating munting channel. Ayon sa pahayag ng journalist na si Brent Brookhouse, ay tinanggap na umano ng YouTuber slash boxer na si Jake Paul ang offer na labanan sa pangalawang pagkakataon ng 38 anyos former UFC champion na si Nate Diaz sa isang MMA fight. Inihayag ng sports journalist na nakatanggap na umano ng offer ito si Nate Diaz at Jake Paul na mag-rematch sa katapusan ng taon. Matapos na pumutok ang nasabing balita, ay agad namang nag-tweet itong si Nate Diaz ng rematch with this scared bitch at larawan nila ni Paul na mangyayari ngayong December 15 via pay-per-view. Subalit wala pa namang opisyal na anunsyo ng dalawang panig kung tuloy na tuloy na ba ang naturang sagupaan sa loob ng octagon. Huling nagharap ang dalawa noong buwan ng August kung saan pinabagsak nitong si Jake Paul itong si Diaz sa round 5 at nanalo via unanimous decision ang mas makamay na Paul. Ngunit kung matuloy itong MMA fight ng dalawa ay paniguradong mahirapan itong si Jake Paul dahil sa lawak ng experience nitong si Diaz sa mixed martial arts. Samantala, Spence Jr. pinasilip ang sparring kontra Jermell Charlo. May kumakalat na kuha sa sparring session nila ni Spence Jr. at Charlo. Subalit ito hindi pa malinaw kung naghahanda na ba si Spence sa posibleng rematch nila ni Crawford. Matatandaang matapos manockout ni Spence ay inactivate agad ang kanyang rematch clause. At base naman sa latest sparring, mga ka-sports, ay ganun pa rin naman ang galawan ni Spence. Kung mag-rematch sila muli ni Crawford ay sa tingin natin pareho lang din ang mangyayari. Ibang klase ang skill set at lakas ng isang Crawford, mga ka-sports. Rolando Romero binanatan ng huling performance ni Stevenson. Naglabas ng reaksyon itong si Rolando Romero sa latest performance ni Stevenson kontra De Los Santos. Saad ng lightweight champion na magaling daw magpatulog itong si Stevenson. Magpatulog ng mga nanonood dahil sa sobrang boring lumaban.